Kinumpirma ni Pangulong Bongbong Marcos na may budget insertions o mga isiningit na pondo. Ano ba yan? Isiningit na pondo sa 2026 National Expenditure Program. Bago-bago pa lang ito, pare Melo.
Hindi pa natatalakay masyado.
Kasalukuyan pang binubusisi at tinatalakay ng Kongreso ang NEP at sa inisyal na pagsusuri ay may nakitang ilang questionableng proyekto sa ilalim po ng NEP. Kabilang dito ang priority project sa ilalim po ng distrito ni Antipolo City Representative Ronaldo Puno, subalit wala sa NEP. Habang ang isa naman ay proyekto sa distrito ni Marikina Representative Marcelino Teodoro na nakumpleto na, subalit panabigyan ulit ng pondo sa ilalim po ng 2026 National Expenditure Program. Sa isang hiwalay na panayam kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, iginiit po nito na hindi biro ang pagbusisi po nila sa NEP na inaabot po ng 6 na buwan para mailatag na maayos. Kaya hindi niya umano maintindihan kung bakit meron pa ring nakalulusot na ganitong insertion. Di, wala ba kayong, sa kayo kumukuha ng kapal ng muka? Depensa pa ni Pangandaman, hindi rin naman kasi nila trabaho na busisiin pa isa-isa ang mga proyekto ng DPWH, pero bilang pag-iingat, titiyakin nilang hindi na ito mauulit sa tulong na rin ng bagong liderato ng DPWH.